Ma, tara na sa loob ng bahay. Ang baho dito eh. Mukhang may kakaibang bisita tayo. Wala pa nga ang bangkay. Nandito na siya kagad. Ano pong ibig niyong sabihin, Nay? Ang amoy ipot ng manok at lana na naaamoy niyo ay senyales na may balbal sa paligid. Ang ipinagtataka ko, bakit nandito siya kahit wala pa yung bangkay? Story time. Ako nga pala ulit si Ottis, yung muntik na mayanggaw sa food court malapit sa university pinasukan ko sa Romblon. Gusto ko magbahagi ulit ng kwentong naranasan ko noong taong two thousand nine. Grade five pa lang ako nito at nangyari ito sa isang lugar sa Antique. Hindi ko nasasabihin ng eksaktong lugar para na rin sa pagrespeto sa mga nakatira doon at sa ibang pamilya kong naninirahan pa rin doon hanggang ngayon. Isang araw noon, nang tumawag yung pangalawang kapatid ni Mama na itago na lang natin sa pangalang Rosa. Ate, nandito kami ni tatay ngayon sa ospital. Bakit? Ano nangyari kay tatay? Tinakbo namin siya sa ospital eh. Dahil biglang sinumpong ng sakit niya. Kung pwede sana, pumunta ka muna rito. Sige, bukas na bukas ay luluwas ako dyan sa Antique. Kaya munang bahala ngayon kay tatay. Nagdesisyon kagad si mama na umuwi sa Antique. Dahil solong anak lang ako at bata pa, ay iniwan niya muna ako sa bahay ni Lola Miranda. Lola ko siya sa father's side. Kasagsagan kasi ng bagyo ng mga panahong to, pero hindi naman kalakasan. Yun nga lang ay mahirap bumiyahe dahil umuulan. Kaya iniwan na lang ako ni mama kay Lola Miranda. Si Papa naman ay nagtatrabaho sa Boracay noon. Kaya nagkasundo sila ni Mama na magkikita na lang sa Caticlan para sabay na silang umuwi sa Antique. Pagdating raw nila doon ay dumiretso na kagad sila sa ospital. Sabi ng mga doktor ay maayos naman daw ang lagay ni Lolo. Konting pahinga lang daw at makakalabas na rin siya ng ospital. Ilang araw din sila Mama at Papa sa ospital. Sila ang nagbantay at nag-alaga kay Lolo. May kaalaman kasi ang magulang ni Papa na si Lola Miranda sa panggagamot at naniniwala siya sa mga aswang at elementong umiiral sa mundong to. Kaya pinadalhan si Mama ni Lola Miranda ng halamang gamot para sa pasmo. Baka raw kasi nabugat o overfatigue si Lolo dahil nga workaholic to. Pinainom naman daw ni Mama si Lolo nito at sa awa ng Diyos ay gumaling sa sakit si Lolo. Pagka-uwi ni Lolo sa bahay nila ay umuwi na rin sila Mama at Papa sa Romblon. Pumayat si Mama pagka-uwi niya dahil na rin sa puyat at pag-aalaga kay Lolo. Pagdating na pagdating nila ay agad siyang nakatulog sa pagod. Kinabukasan ay nagkwento kaagad sa akin si Mama na paniginipan daw niya si Lolo na nagpapanday sa bahay namin. Si Lolo kasi ang gumawa ng bahay namin. Habang nagkukwento si Mama ay kita ko ang pag-aalala sa mukha niya. Hanggang sa tumawag ulit si Tita Rosa at sinabing nasa ospital na naman daw si Lolo.
Ano? Paano nangyari yon? Malakas naman siya nang umuwi ako ah. Hindi ko nga rin alam. Bigla na lang siyang nanghina ulit. Mas malala siya ngayon ate. Sige, sige. Babalik ako dyan. Magdadala ako ng mga halamang gamot. Kaso hindi na makakapunta ang kuya mo eh. Dahil kakapasok lang ulit sa trabaho. Pwede na yung mga halamang gamot ate. Magdala ka na lang ng marami at tayo na lang ang mag-alaga kay tatay. O sige, bukas na bukas ay aagahan ko ang biyahe. Tarantang-taranta si mama nito, kaya nag-ayos siya ulit ng gamit para makauwi ulit sa Antique. Kahit hindi pa siya nakakabawi ng pahinga ng maayos. Si nanay lang kasi ang inaasahan nila dahil nga sa mga halamang gamot na binigay ni Lola Miranda. Makakatulong din daw kasi yun kay Lolo. Matapos mag-impake ng gamit na dadalhin, ay natulog kagad si mama para maaga siyang makabiyahe kinabukasan. Kaso sa kalagitnaan ng pagtulog namin, ay nagising na lang ako dahil sa pag-ungol ni mama. Balisa siya, kaya agad akong bumangon. Tatay! Tatay! Ma, bakit po? Bakit mo tinatawag si Lolo? Nandito ang lolo mo, Ottis. Ma, imposible naman po yun. Di ba po may sakit si Lolo tapos nasa ospital siya? Nakita ko siyang nakatayo dyan sa may paanan natin eh. Wala naman po eh. Nako, pasensya ka na anak. Baka nananaginip lang siguro ako. Nagising patuloy kita. O sige na, bumalik ka na sa pagtulog mo. Ma, tumutunog yung cellphone mo. Baka may tumatawag sa'yo. Nang makita niyang si Tita Rosa ang tumatawag, ay agad niyang sinagot to. Ako naman ay nahiga na para sana ituloy ang pagtulog ko. Ano ka mo, Rosa? Ate, wala na si tatay. Iniwan niya na tayo. Hindi. Malakas pa siya nung inilabas natin sa ospital, di ba? Magaling na siya nun eh. Hindi ko nga din alam, ate. Bigla na lang siyang sinumpong ng sakit niya tapos... <laughs> Diyos ko po. Ang tatay. Mama, bakit po? Ano pong nangyari kay Lolo? Anak, wala na ang lolo mo. Iniwan niya na tayo. Napaiyak na rin ako ng mga oras na to. Niyakap ko na mahigpit si Mama at sabay kaming umiyak. Hindi na kami nakatulog nito. At kinabukasan nga'y bumiyahe na ulit si Mama papuntang Antique. Naiwan naman ako kay Lola Miranda kasi nung araw na to ay second periodical exam namin. Kaya hindi ako pwedeng umabsent sa school. Saka na lang daw ako sumunod pagkatapos ng exam namin. Lola ko sa father side na si Lola Miranda ang kasama kong bumiyahe nang matapos ang examination namin. Pagdating namin sa bahay ni Lolo ay hindi pa namin nadatnan ng bangkay niya kasi hindi pa kaagad binigay ng ospital. Hindi pa raw kasi bayad ang hospital bills. Kaya nagstay pa sa morgue ng isang araw ang bangkay ni Lolo. Pagkatapos ay diniretso pa to sa punerarya para embalsamuhin. Gabi pa raw nila mauuwi ang bangkay ni Lolo kasi malayo pa ang pinag-embalsamuhan sa kanya. Habang naghihintay kami sa pagdating ng bangkay niya ay biglang nag-brown out.
Agad naman nagsindi ng kandila si Tita Rosa para may ilaw kami. Marami na rin kasing taong nandito sa bahay nila. Kaugalian kasi ng matatanda dito na kapag may patay ay nagtitipon-tipon sila para gumawa ng bulaklak na gawa sa ribbon. Sa kalagitnaan ng paggawa ng bulaklak ay biglang may humuni, yung huni ng tiktik.
Sabi ko na nga ba't may dadalaw? Laging ganyan kapag may patay dito sa lugar natin.
Abay, totoo yan. Ganyan din ang nangyari sa pinsan kong namatay. Muntik ngang makuha ng balbal yon. Buti na lang at naabutan ng asawa ng namatay bago pa nito mabuksan ng kabaong. Anong nangyari? Nahuli ba ang aswang? Ayon, hinabol ng mga kalalakihan dahil nakasigaw ang asawa ng pinsan kong namatay. Lahat ng nagsusugal ay pumasok para makita ang balbal. Kaso nakatakas kaya hinabol nila hanggang sa may palayan.
Ano nga ang nangyari? Nahuli ba nila yung aswang?
Hindi. Kasi pagdating sa palayan ay bigla itong nawala. Kasi nagpalit sa anyong itim at malaking pusa yon. Wala tong balahibo. Pula ang mga mata tapos naglalaway. Kaya ang ginawa na lang ng mga tao ay umuwi na lang at nagpatawag ng albularyo. Pinatignan nila ang bangkay at swerteng hindi ito nakuha. Nilagyan na lang nila ng tuba o suka ng niyog ang bangkay para hindi na ito pag-interesan pa ng balbal.
Tama nga yun. Lalayo ng mga aswang sa amoy ng maaasim gaya ng suka.
Nakikinig lang kami nito sa kanila pero ramdam ko ang kaba ni Mama. Nakakandong kasi ako nito at nakasandal sa dibdib niya. Ako man ay nakakaramdam na rin ng takot nito, lalo na't madilim ang paligid. Nakakatakot naman kasi ang kwentuhan ng matatanda, tapos bata pa ako nito, kaya sadyang matatakutin pa ako. Sa kalagitnaan nga ng kwentuhan nila ay nakarinig kami ng malakas na kalabog sa bubong. Nagsitayuan ng ibang matatanda tapos tumingala sa kisame. Ano yon? Bakit ang lakas ng kalabog?
Tignan natin para malaman.
Nagsilabasan ng mga tao para tignan kung anong nasa bubong. Kumapit na ako nito kay mama kasi natatakot na ako. Inilawan pa nila ng flashlight ang bubong pero wala naman kaming nakita. Ma, tara na sa loob ng bahay. Ang baho dito eh. Mukhang may kakaibang bisita tayo. Wala pa nga ang bangkay. Nandito na siya kagad. Ano pong ibig niyong sabihin, Nay? Ang amoy ipot ng manok at lana na naaamoy niyo ay senyales na may balbal sa paligid. Ang ipinagtataka ko, bakit nandito siya kahit wala pa yung bangkay? Ma, natatakot na po ko. Pumasok na tayo sa loob. Lalo akong kumapit kay mama dahil sa takot. Paano kasi? Ay amoy ipot ng manok at lanang naaamoy kong mabaho. Nagtitindigan na nga ang balahibo ko. Tapos si Lola Clarita ko naman na nanay ni mama ay kung ano-anong sinasabi tungkol sa mga balbal na aswang.
Alam mo kumare, malakas ang pang-amoy ng mga aswang. Maaamoy ka nila kahit sang lupalop ka pa nakatira. Lalo na't mabango sa pang-amoy nila ang mga bangkay.
Bakit alam mo, kumpare? May lahi ka bang aswang? Dahil sa birong yun ni Lola Clarita ay nagtawanan ng mga tao. Kahit paano'y nabawasan ang takot ko, lalo na nang bumalik ang power ng kuryente. Ilang saglit lang ay dumating na rin ang bangkay. Hindi na iwasan ng lahat na mag-iyakan. Halos lahat ay umiyak sa pagkawala ni Lolo. Ako naman ay hawak lang ni Lola Miranda at nakatayo lang kami sa isang tabi. Hindi ko rin maiwasang malungkot kasi close ko rin naman si Lolo. Madalas nga kami maglaro tuwing bumibisita kami sa Antique. Kaya sigurado nito na maninibago ako sa pagkawala niya. Mahal na mahal ko rin kasi si Lolo kahit hindi kami madalas na magkasama. Naging payapa naman ang unang gabi ng burol ni Lolo. Todo bantay ang matatanda sa kabaong niya kasi baka raw bumalik ang balbal. Pero awa ng Diyos ay naging payapa naman ang gabing to. Kinabukasan ay nagdatingan ng ibang mga kamag-anak ni Lolo. May mga dala silang bigas, kamoteng kahoy, manok at mga isda para daw may maitulong sila bukod sa abuloy. Agad naman nilang niluto ang mga isda at nagsaing na rin para sa tanghalian. Ang ilang kalalakihan naman ay nagkabit ng karagdagang trapal para sa mga magsusugal at makikipaglamay. Si Lola Miranda naman ay umuwi muna sa Romblon dahil may inaasikaso tong negosyo doon. Sa libing na lang daw siya babalik kasama si Papa. Hindi rin kasi pwedeng mawala ng matagal sa trabaho si Papa noon eh. Habang kumakain ng tanghalian ng iba, ay ang bunsong kapatid naman ni Mama ang nagbabantay sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Ana. Nakatambay lang kami nito ni Tita Ana sa labas ng bahay nang may dumaan na matandang lalaki.
Iha, bakit maraming tao sa inyo?
Burol po kasi ng tatay ko.
Ah, may pinaglalamayan pala kayo.
Opo eh. Kakilala niyo po ba ang tatay ko? Pumasok po kayo para makita niyo siya.
Ah, hindi na iha. Gusto ko lang malaman kung anong nangyari dyan.
Nakangisi pa sa amin ang matandang lalaki na to, kaya medyo kinakabahan ako. Kakaiba rin kasi ang tingin niya sa bahay kung saan nakaburol si Lolo. Sa lapad ng ngiti nito ay para bang natutuwa pa dahil may patay sa amin. Pagkaalis ng mata ng lalaki ay dito lang ako nakapagtanong kay Tita Ana. Bakit parang masaya pa siya, Tita? Hayaan mo na lang, Ottis. Baka may saltik yung matandang yun. Nakakatakot siya, Tita. Hindi kaya siya yung aswang na kinukwento na matatanda kagabi? Hindi naman siguro. Mahirap namang mambintang tayo ng aswang ng isang tao. Pagkatapos nito'y tinawag na kami ni Mama para kumain na kasi kami na lang daw ni Tita Ana ang hindi pa kumakain. Pagsapit ng gabi ay dinagsa na agad ng mga nakikipaglamay ang burol ni Lolo. Kilala kasi si Lolo sa lugar nila. Saka sadyang mahilig ding magsugal ang mga taga roon. Kahit malayo ay talagang dadayo pa para mapagsugal lang.
Maayos naman ang lahat. Tapos may dumating pa matatanda para naman sa padasal. Busy na rin sila mama nito sa pagluluto ng sopas para pang merienda ng mga nakikipaglamay sa amin. Puno rin ng tao ang bakuran. May mga nakatambay pa nga sa labas. Kaya talagang masasabi kong dinagsa ang burol ni Lolo. Kahit ikalawang gabi pa lang ng lamay ay parang last night na. Gabi-gabi ay dagsaan talaga ang tao sa lamay. Pagsapit ng ikawalong gabi ng lamay ay may napansin si Tita Rosa na may lalaki raw na nakatanaw sa bahay nila. Nakatayo lang daw to doon at parang nagmamasid. Nay, kilala ba niyo yung matandang lalaki sa labas? Kanina ko pa napapansin eh. Parang nagmamatsyag siya rito. Dumungaw si Lola Clarita sa labas. Tapos napakunot ang noo. Parang tinitignan nitong maigi yung matandang lalaking sinasabi ni Tita Rosa. Maliwanag naman sa labas dahil nagkalat ang mga ilaw. Kaya kitang-kita namin ang matandang lalaking yon. Hindi. Ngayon ko lang siya nakita. Parang hindi siya taga rito eh. Baka naging kaibigan siya ni Tatay, Nay? Kilala ko naman yung mga kaibigan ng tatay mo. Lapitan na nga lang natin para tanungin. Lumabas si Lola Clarita at Tita Rosa para puntahan yung lalaki. Kaso bago pa nila tumalapitan, ay bigla na lang itong umalis. Para bang umiiwas to sa kanila. Nagtatakang nagkatinginan lang sila sa isa't isa at kapwa napapailing na bumalik sa loob ng bahay. Tita Ana, di ba po siya din yung matandang nagtanong sa atin nun? Ay oo nga. Ang weirdo naman ng matandang yun, Nay. Parang may saltik ata yun. Bakit, apo? Ano bang sabi sa inyo? Nakausap ba niyo yung matandang yon? Tinatanong niya po kami kung bakit madaming tao dito sa atin eh. Obvious naman na may nakaburol, di ba? Tapos parang natuwa pa nung malaman na may patay dito. Tapos kung makatingin po siya, nakakatakot. Hindi ko na nga po pinansin ng una. Mahirap naman po manghusga agad. Pero parang may kakaiba nga po sa matandang yon. Ganon. Kailangan natin magmatsyag sa paligid. Huwag ninyong hahayaan na walang bantay ang kabaong. Bakit po, Lola? Basta po, maigi na yung mag-ingat tayo. Halata sa mukha ni Lola Clarita ang takot at pag-aalala. Hindi namin iniwan ang kabaong at laging may nakatokang nakabantay doon. Pagsapit ng hating gabi ay nagtimpla si Tita Ana ng kape para sa mga nagsusugal. Hindi naman ako makatulog dahil maingay. Kaya sinamahan ko na lang si Tita Ana sa pagbibigay ng kape at biskwit sa mga nagsusugal. Walang ano-ano ay biglang natigilan si Tita Ana at bahagyang suminghot. Ottis, may naaamoy ka bang mabaho? Meron po. Napakabaho, Tita Ana. Amoy tingyaw. Halika na, Ottis. Puntahan natin ang Lola Clarita mo. Paano itong mga kape at biskwit, Tita? Kuya Raul, ikaw munang bahala dito sa mga kape. Pupuntahan lang namin si Nanay. Si Tito Raul ay kapatid din nila Mama. Nang maibili na ni Tita Ana ang mga kape, ay hinila niya na ako palayo para hanapin si Lola Clarita. Nagtataka naman ako sa kinikilos ni Tita Ana. Tita Ana, bakit ba parang natatakot ka? Ottis, may paniniwala ang matatanda rito. Kapag nangamoy tiyangaw ang paligid, ibig sabihin ay may aswang. Tita, tinatakot mo naman ako eh.
Hinila niya na lang ako hanggang sa makita namin sa loob si Lola Clarita. Siya ang nagbabantay sa kabaong. Nay, may bisita tayo. May naaamoy kaming tiyangaw sa kusina.
Hayaan mo na anak, huwag mong pansinin. Hanggat walang ginagawang masama ay wala tayong gagawin.
Pero Nay,
maging mapagmatsyag lang kayo sa paligid. Bantayan niyong maigi ang tatay niyo. Matutulog lang ako at ilang gabi na rin akong puyat.
Sige po, Nay. Magpahinga na po kayo. Ikaw, Ottis, matulog ka na rin. Nakatulog naman po ako kaninang hapon eh. Kaya makakapagbantay po ako ngayon.
Sigurado ka ba, Apo? Pwede tayo magtabi sa pagtulog.
Opo, Lola. Ayos lang po ako. Gusto ko rin po magbantay kay Lolo.
Sige, ikaw ang bahala. Pero kapag inantok ka, tumabi ka na lang sa higaan ko.
Opo, Lola. Kami na lang ang natirang gising nito, nila Tita Ana, Tito Raul at Tito Marlo. Nang mga oras na to ay apat na lang kaming gising maliban na lang sa mga nagsusugal. Hanggang sa makaramdam kami ng antok at nakaidlip na sa upuan na katabi ng kabaong. Naalipungatan na lang kami sa malakas na sigaw ng kapatid ni Lolo na si Lola Esperanza.
Magsigising kayo! May aswang sa labas! Huwag niyong hayaang makuha ang bangkay ng tatay niyo!
Ano raw? Aswang? Diyos ko, ano nang gagawin natin? Pagkasigaw ni Lola Esperanza ay nakarinig kami ng malakas na kalabog sa bubong. Parang may malaking tao na tumalon doon. Nagtakbuhan ng ibang mga tito ko palabas. Yumakap naman ako kay Tita Ana sa takot hanggang sa nakarinig kami ng putok ng barel. Kaya nagsigawan ng mga tao. Pinaputukan pala ng kapitbahay namin pulis yung aswang na nasa bubong. Nagkataon naman kasi na nandito siya sa lamay at nagsusugal. Nabulabog na rin ng mga nagsusugal. Kanya-kanya silang pulot ng mga bato at binato yung aswang na nasa bubong pa rin. Muli itong pinaputukan ng pulis pero tumatalbog lang daw sa katawan ng aswang ng bala.
Ano ba yung putok ng barel na yon? May gulo bang nangyayari?
Nay, umaatake po yung aswang.
Diyos ka, ang tatay niya! Huwag niyong iwan! Tawagin niyo si Nestor! Humingi kayo ng tulong sa kanya!
Ilan sa mga kalalakihan naman ang tumawag kay Mang Nestor, ang kilalang albularyo sa bayan nila. Mabuti na lang dahil malapit lang ang bahay nito, kaya mabilis lang nila itong nasundo. Hanggang biglang tumalon ang aswang mula sa bubong. Ang sabi ng mga nakakita ay matandang lalaki daw ito na walang saplot, kaya kitang-kita raw nila na naglalangis ang katawan nito. Pagkatalon ng aswang sa lupa ay tumakbo daw ito papunta sa likod ng bahay. Hinabol naman to ng mga kalalakihan. Pagdating nila sa likod ng bahay ay may nakita silang isang malaking bayawak at gumagapang na sa dingding to. Kaya agad nilang hinataw ng kahoy para mahulog to.
Pero bigo sila. Kahit kasi itak at bala ng barel ay hindi tumatagos sa katawan nito.
Patay ka sa aking aswang ka!
Hanggang biglang may humataw ng buntot pagi sa bayawak. Dumating na pala ang albularyong si Mang Nestor. Pagkahataw niya ng buntot pagi ay nahulog ang bayawak na nakakapit sa dingding. Namilip ito sa sakit tapos akmang manlalaban. Pero sinabuyan niya ito ng asin at muling hinataw ng buntot pagi. Mabilis na kumuha ng panali ang ibang mga kalalakihan para pagsikat daw ng araw ay makilala nila kung sino ang aswang na to. Nang manghina na ang bayawak dahil sa pagtama ng buntot pagi ay pinagtulungan na nila tong itali tapos iginapos sa puno ng nyog. Nang makita kong nahuli nila ang aswang o bayawak ay hindi ko maiwasang matakot. Yumakap ako kay mama, lalo na nang makita ko ang mapupulang mata nito. Nasaan yung bayawak pa rin naman ang aswang na to, pero naglalaway ito habang umaangil. Ma, natatakot ako. Huwag kang matakot. Nahuli na ang aswang. Halika na't matulog para may lakas ka bukas. Ayoko po, ma. Baka mapanaginipan ko yan eh. Hindi na nakatulog ang mga tao nito dahil sa nangyari. Iniwan naman nila ang bayawak na nakatali sa puno ng nyog. Pero maya't maya naman nilang sinisilip to para tignan kung nandun pa to. Pagsapit ng umaga ay nagpunta si Tito Raul sa likod bahay kung saan nila itinali ang bayawak. Kaso pagdating niya doon, wala na to. Ang natira na lang ay ang panaling ginamit para rito.
Mga kasama, nakatakas ang aswang!
Bakit ba kasi walang nagbabantay sa aswang na yon? Napakarami niyo dyan! Nagtakbuhan ng mga tao papunta sa likod ng bahay. Nagkasisihan pa kung bakit walang nagbabantay sa aswang. Pero wala na rin namang magagawa dahil nakatakas na to. Hindi na nila mababalik pa ang nangyari. Naghanda na lang ng pangontra ang mga tao para sa pagbalik ng aswang na yon. Inaasahan na kasi ng mga tao ang pagbalik ng aswang dahil huling lamay na ng araw na to at libing na kinabukasan. Dumating na rin si Papa at Lola Miranda ng araw na to. Nagtataka pa sila kung bakit may albularyo dito at maraming mga pangontra sa aswang. Kinuwento naman ni Mama ang nangyari, kaya pati si Papa ay nagbantay na rin sa labas. Nang sumapit na ang gabi ay nasa loob kami nila Lola Miranda, Lola Clarita, Mama at ang iba pang tita ko. Nagkukwentuhan lang sila nang bigla kaming makarinig ng malakas na putok ng barel. Sumilip sa bintana si Lola Clarita. Nakita niya yung pulis naming kapitbahay na may binabaril sa taas ng bubong. Galit na galit din ng mga tao at yung iba'y dumampot pa ng bato. May malaking paniki daw kasi na lumilipad paikot sa bubong ng bahay. Sinubukan pa tong batuhin ng mga tao pero hindi nila matamaan to. Hindi nga rin tumama sa paniki ang bala ng barel.
Ayop kang aswang ka! Tatay ko pa ang pupuntirihin mong aswangin! Teka sandali mga kasama, kumalma muna kayo. Hindi niyo mapapatay ang aswang na yan sa mga sandata niyo. Hayaan niyo ako ang humarap sa kanya.
Tumahimik naman ang mga tao at hinintay ang gagawin ni Mang Nestor. Ang paniki naman ay sinubukan pang lumipad palayo pero nag-usal na ng tigalpo si Mang Nestor. Biglang nahulog ang paniki sa likod ng bahay. Kaya nagtakbuhan naman ng mga tao papunta doon. Maliwanag sa likurang bahagi ng bahay dahil sa mga ilaw sa burol. Kitang-kita namin ang isang matandang lalaki na tumatakbo papunta sa palayan. Wala tong kahit anong saplot kaya kitang-kita ang pangingintab ng katawan nito.
Ayun ang salot na aswang! Habulin natin mga kasama!
Hinabol nila ang aswang hanggang sa palayan. Naabutan naman nila to at pinagtulungang hulihin. Pero napakadulas daw ng katawan nito dahil sa dami ng langis. Sa sobrang lakas din daw ng aswang ay hindi umubra ang mga kalalakihan kahit pa pinagtutulungan na nila to. Sakto namang dumating si Mang Nestor bago pa tumakatakas. Medyo mabagal na kasi siyang tumakbo dahil matanda na rin to. Pero kahit ganon ay may lakas pa rin siyang labanan ng aswang. Agad na hinataw ni Mang Nestor ng buntot pagi ang aswang na ikinaatungal nito. Nanghina ang aswang kaya napaluhod to at tanging pag-angil na lang ang nagagawa niya.
Huwag! Maawa ka! Huwag mo akong patayin! Ngayon nagmamakaawa ka! Samantalang kanina ang tapang-tapang mo! Hindi na ako uulit! Maawa ka sa akin! Talagang hindi ka na makakaulit dahil mamarkahan na kita! Subukan mo lang ulit gumawa ng masama! Hindi na kita bubuhayin pa! Kaya kung mahal mo pa ang buhay mo, umalis ka na sa baryong to at magbagong buhay!
Matapos mamarkahan ay pinakawalan ng albularyo ang aswang. Mabilis naman tong tumakbo palayo.
Teka Mang Nestor, hindi ba dapat pinatay na natin yon? Baka sa ibang bayan pa magasik ng lagim ang aswang na yon. Huwag kayong mag-alala. Hindi na babalik yon at hindi na din gagawa ng masama. Minarkahan ko na kasi siya. Oras na hindi siya tumupad sa gusto ko, ay mamamatay siya sa isang salita ko lang.
Pagkatapos nito ay naging maayos na ang lamay hanggang sa araw na ilibing si Lolo. Pagkatapos ng takot na naramdaman namin dahil sa aswang ay sumunod naman ang agos ng mga luha nila dahil kinabukasan ay libing na ni Lolo. Masakit man sa amin pero kailangan na rin namin siyang ihatid sa huling hantungan niya. Dahil sa pangyayaring yun sa burol ni Lolo ay palagi nang naghahanda ng pangontra ang mga tao kapag may namamatay o binuburol sa mga bahay nila. Pinaghahandaan nila ang posibleng pagbalik ng aswang na balbal. Pero sa awa ng Diyos ay hindi na ulit ito nagpakita pa. Siguro ay dahil sa markang nilagay ng albularyong si Mang Nestor. Pero ang nakasanayang yun ng mga tao ay dala-dala pa rin nila hanggang ngayon dahil hindi lang naman iisa ang balbal, kundi marami sila. Kaya mabuti na raw na palagi silang handa dahil hindi nila alam kung kailan ulit ito aatake at mangunguha na naman ng bangkay. Alam kong maraming makaka-relate sa kwento kong to dahil nangyayari talaga to sa probinsya, lalo na kapag may patay sa isang lugar. Kasi pag merong ganito, lumalabas sa mga tulad nila ang tinatawag na balbal.